Celebrity Bluff!
Congratulations! Magsisimula na tayo pero parang um, usually dapat tatlo ang Gangnam Mamamam eh.
Oo nga.
Di ba?
Suspendido nga. <laughs>
<laughs> Pagka, pagka walang nakaupo rito, parang merong special tayong kasama eh.
Oo, may kulang. Oo nga, oo nga.
At dahil po season opener ngayong gabi, meron tayong special guest, Gangnam Mamamam, for tonight. Picture, picture, upload! Oh! Well, I hope you got it, mga kapuso. Actor, T V host, and a very, very good friend of mine, Mister Ryan Agoncillo! Wow!
Mm. Eugene, congratulations.
Thank you!
Congratulations on your sixth anniversary. Este, sixth uh, season pala.
Wish ko lang, wish ko lang.
Oo. And, uh, okay.
Brad.
Narinig ko, narinig ko yung...
Hayaan mo nga siya, alam mo, natutuwa ako nandito ka.
Oo. Hindi.
Paminsan-minsan lang may gang nandito, makinis, bata, diba?
Eh, okay. Ang masasabi ko lang, kung love team at love team lang, ano yan eh, dong yan. Tapos yung joge. Naku, delikado yung dalawang yun sa inyo.
<laughs> Naku, nagpalakas sa'yo, nagpalakas sa'yo, oo.
Pero sige, pepwesto na ako ah.
Makisig, bata. Ilang taon ka na, Ray?
Ha?
Ilang taon ka na? Yung totoo.
Yung totoo?
Oo.
Mga ganun. thirty-four, thirty-four.
thirty-four.
Oh.
Ah, ah Su- Solenn?
Thank you, thank you for joining us tonight, Ryan.
Ilang taon ka na, Solenn? Oo. Yes, mas bata.
Yeah. <laughs> Thank you for having me, Eugene.
Malaki ang tiwala sa'yo ng ating mga players kasi tingnan mo naman ang tikas, di ba?
Guys, ano ba? Mukha ba akong manloloko?
Ayan!